Ah, lahat yan naka-death penalty.
Chief,
Totoy, ano kailangan niyo?
nakita ko kung sino nagpasabog sa simbahan.
Dali mo muna yan kay Major, ha? Yes, sir. Sabihin mo yung lahat na sinabi ko. Sabihin niyo.
Hindi ko siya kilala, pero nakita ko yung mukha niya. May balat siya sa mukha. Chief, kitang-kita ko mismo hawak-hawak niya yung detonator.
May ebidensya ka ba?
Wala, Chief. Pero baka pwede natin pa-sketch para makita natin yung mukha. Baka may makilala, di ba?
Wala tayong magagawa kung wala ebidensya. At isa pa, bakit hindi kayo agad dumiretso sa mga pulis?
Pero wala nang oras. Saan kayo? Bakit wala kayo doon? Ba't hindi siya nakita?
Totoy, marami na kaming sinusundan ng mga lead. Pero sa ngayon, ang main focus namin ay panatilihing ligtas ng bayan. Alam ko mabigat pinagdadaanan mo, Toy. Naintindihan kong kawawala lang ng tatay mo. At buong puso kami nakikiramay dito. Pero mas mabuti pa kung umuwi na muna kayo. Kami na bahala. Ha? Ano muna ako?
Uy, Toy. Paano na yan?
Kung hindi sila gagalaw, ako ang kikilos. Kung hindi tayo tutulungan ng mga taga-Pook Paraiso, humingi tayo ng tulong sa mga pulis doon sa kasunod na bayan.
Toy, tandaan mo. Grabe din ang mga galamay ng mga doon. Sa tingin mo ba walang makakakilala ng mga pulis doon? Ang dami kakilala nun, no?
Di humingi tayo ng tulong sa kasunod na bayan. At sa susunod pa. Basta hindi tayo titigil hanggat hindi natin mahanap yung lalaki na may balat sa mukha. Tol, bawat minuto, palayo ng palayo yung lalaki na yun. Kaya kailangan na natin siya mahanap ngayon. Para maayos na itong lahat.
Toy, kagaya mo. Hindi lang ikaw yung nawalan sa Pook Paraiso, kaya kailangan natin mahanap yung lalaki yan para malaman natin kung sino may pakana ng lahat, di ba? Yun yun. Tara.
Captain Alex.
May problema tayo.
Ano?
Yung anak ni Captain Monte, si Totoy Bato, nakikialam sa investigasyon sa simbahan. Ano? Dispatchahin ko na.
Huwag. Mahal si Totoy ng mga tao. Baka biglang magkaroon ng bayani martir pag pinatay mo yan. Mag-aaklas sa mga tao. Ang maganda ngayon, focus muna tayo. Kakasimula lang natin.
Pero may alam siya.
Akong bahala.